Medyo malabo, master. Hindi, hindi natin makita. Nandun kasi yung araw eh. Pag yung araw sana nandito, maganda. Maganda fishing ko. Sa kabila tayo. Maganda.
Shout out for our nine live viewers, guys.
Hindi makita talaga, idol. Hindi makita.
Wala rin akong makita.
Ha?
Wala rin akong makita.
Wala, hindi makita, idol eh. Kahit nandun sa kabila sana, kung makikita natin. <laughs> Kita ko.
Bibitawan mo lang.
Wala akong makita eh. Wala muna, idol eh.
Ayun ang gold, oh.
Ha?
Ayun doon, doon, oh.
Ang layo, idol eh.
Sobrang layo nga lang. Siguro mga one hundred meters ang layo, guys. Sobrang lawak kasi ng ilog na to sa Taiwan. Ito yung pinakamalawak na ilog sa Taiwan eh. The biggest river here in Taiwan right now. We are here right now, guys.
Wala mo lang lumutang, master, na ano. Wala, master, lipat tayo, master. Dito tayo.
Lakad tayo, master, oh.
Dito pa tayo dumaan, no?
Oh, malamang dito ka na tayo. Huli, huli na to.
Huli na ba to?
Oh, ito na.
Bakit wala yung ano dito? Yung nagtataguan ng ano, kahoy.
Hindi ko alam. Pero di na tayo umabot dun. Malapit na tulay na yun eh. <laughs> Hindi tayo umabot sa tulay.
Di ba tayo mabot doon? Tara, abutin natin. Ay, bu, dito, dito.
Guys, we are changing our location, no? Right now because there is no big fish here. So we need change direction. We need change new spot. Okay guys, we are here right now at the biggest river here in Taiwan.
So, ang laki nun ah. Oh, gumagalaw eh.
Right now, we need to spot the new fish. New spot for fish. Ito na tayong kawayanan, guys. Shout out for one hundred ninety, ay, ninety-three live viewers. Guys, please support Dan Fishing T V, guys, no? And Master and Friends and Beast Mode T V.
Ayun yung kawayan na, malayo, hindi na umabot na karan dyan eh. Ayun natin yung kawayan eh.
Abot tayo dito eh. Parang lampas pa yan eh.
Parang hindi ko maalala.
Ha?
Parang hindi. Ay, abutin na natin yung kawayan. Andun ka na oh. Ipakita na natin sa kanila dito yung new territory ng isda. Ano?
Sana may karpa no.
Sana. Master and friends thinking foot down here. Huh? The grass is so high. So we need to follow him. Oops. Woo-hoo-hoo. Right now we are here in the jungle trying to catch a big fish. Ayun.